Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng.
So for
Today's video, samahan niyo naman ako magluto nitong isaw.
isaw
Ng manok nga pala to guys.
hinugasan
Hinugasan at nilamas-lamas ko lang siya sa asin at suka.
pa
Pagkatapos naman nun, tinimplahan ko lang siya nitong suka ulit. Tapos itong paminta.
lalamas
Lamasin lang natin yan guys hanggang sa manuot ang pampalasa na nilagay natin dito.
take
Note, malinis po yung kamay ko at naghugas ako.
iset
Set aside na natin yan, tapos maghiwa na tayo na itong ating onion or ating sibuyas.
ikakat
Ko lang naman to ng paganyan.
bali
Isang sibuyas nga lang pala guys yung gagamitin natin para dito sa lulutuin natin. Nung nahiwa ko naman na yung sibuyas, sinunod ko naman na tong bawang.
nung
Bali isang buong bawang nga pala yan guys, ginayat-gayat ko.
bali
Bali binalatan ko muna yan bago ko siya ikat ng ganito. Kung mapapansin nyo guys, dito nga pala ako naghiwa sa lapag.
pag
Malinis naman dyan guys, kaya huwag kayong mag-alala, tsaka nasa bundok tayo. Nung nahiwa ko naman na yon, sisimulan na natin tong lutuin.
yo nilagyan
Lagyan ko lang naman yan ng kaunting tubig, tapos naglagay din ako ng kaunting suka, tsaka itong siling pula, siling labuyo.
or siling tapos
Naglagay na nga din ako na itong pampalasa nating Knorr cubes. At halu-haluin lang natin yan syempre para naman maghalo-halo yung mga pampalasang nilagay natin dyan.
as hin
Hintayin lang naman natin tong kumulo. Tapos maglalagay na tayo dito ng kalamansi.
at
Dahil nga nakalimutan kong salain, kaya yan kinuha ko yung mga buto.
bali
Bali apat na kalamansi nga lang pala guys yung nilagay ko dyan since na may suka naman.
pagkatapos
Tapos naman yan, naglagay na ako na itong toyo tsaka itong suka ulit.
basic
Basically, ang gagawin natin ditong luto is adobo. Talaga namang napakasarap nito lalo na kapag pinatuyuan tapos maanghang-anghang pa.
talaga masarap
Masarap nga din to lalo na pampulutan.
Charis.
Pakukuluan lang natin ang pakukuluan yan hanggang sa pwede na itong kainin. Ayun lang. Thank you for watching. Bye!